Medical or legal, kailangan natin mga office administration graduates. So, ibig sabihin, mas madali siyang ma-employ. Right after graduation, parang ika nga, wala nang waiting time. Madaling ma-hire ang office administration graduate.
Hindi sapat ang diskarte lang. Kailangan din
Ako po si Grayson Espartero po, ah, nakatira po sa Tondo, Manila. Po after graduation po, ang pinakaplano ko po kasi is magkaroon ng full-time job as a, a office worker or a government worker po.
Tara na at samahan kami sa biyaheng ito tungo sa mas mayabong na pag-asa at kaunlaran.
Ayun po yung aim ko kasi, and mag-take ng civil service exam po. Narinig ko rin po siya sa kakilala ko before sa dun po sa pinag-O J T-han ko. Sinabi niya lang po sa akin na may offer si P U P ng Education on Wheels. Tapos sabi niya, ate, kung gusto mo mag-aral ng ano, college, si P U P daw nag, ah, nag-offer. Kaya nung pagkarinig ko pa lang ng pangalan ng P U P, syempre, pangarap ko nga na school siya ever since. Ginrab ko na po yung opportunity niya. Kasi parang eto na yun eh, lumapit na sa akin yung pinapangarap ko. Gusto kong makatapos sa paaralan na to. Ayun, parang ayun yung nagtulak din sa akin para pumasok din kay P U P talaga. Ang sa akin po kasi, ah, ang impact, pinaka-impact sa akin ng pag-aaral ng four years college ay hindi po para sa degree lang. Hindi ko lang po pangarap yun. Pangarap, pangarap po ng tatay ko na gusto ko rin pong tuparin.